Ayun o. <laughs> Ayan, at bago po tayo uh, dumako dito sa kahindik-hindik na balita, ay uh, gusto ko lamang po munang batiin at ipaabot ko ang aking uh, mapagpalang pagbati sa lahat ng ating uh, subscribers, followers at mga viewers. Ganon din po yung mga uh, subscribers at followers natin dyan sa saan man kayo sulok ng daigdig naroroon. Isa pong mapagpalang pagbati ang aking pinapaabot sa inyong lahat. At sana po ay mag-ingat kayo lagi dyan para sa ganun ay hindi po kayo magkaproblema. Ayan po, at uh, ito po ang ating uh, ibabalita ngayon. Napakalungkot na pangyayari at uh, masasabi natin uh, uh, hindi lamang po trending ito, hindi lamang po viral ito, at hindi rin po breaking news, kundi kahindik-hindik pong balita ito. At uh, huwag na natin, uh, huwag na natin pagtagalin. At uh, ito pong si Tambaloslos ay nagwala na. Ano pong klaseng pagwawala? Aba ay uh, namaril na na namaril. At uh, sinasabi niya, nasira na rin daw yung kanyang mga pangarap, yung kanyang ambisyon na maging prime minister, minister. Ay ito, kumuha na siya ng Armalite, sinugod na si President Duterte. Pagdating sa bahay ni President Duterte, wala nang ginawa ko. Bang, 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 bang! Niratrat na niya yung uh, bahay ni President Duterte. Ngayon, habang niraratyat niya, nag, uh, siyempre, nagulat si P R R D. Sinilip niya sa bintana. Nung pagsilip niya sa bintana, kita niya si Tambaloslos. At uh, pangalawang ratrat, bang, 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 uubusin ko kayong mga Duterte dahil kayo ang sagabal sa mga plano ko. <laughs> Yun ang sabi nitong uh, si Tambaloslos. Bang, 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 na naman, niratrat naman. So pagsilip ni uh, Kwan, ni President Duterte, kinuha na niya yung pistola niya, yung forty-five niya, kinasa. Isa pa, sabi ni President Duterte, isa pa. Ay, naisahan pa nga ulit. Sinundan pa ulit ni Tambaloslos. Oh. Ayan na, tinarget na ni President Duterte. Bang! Tinamaan ngayon rito si Tambaloslos. Isa pa. Bang! Sabi ni President Duterte, dito na naman sa kabila. Nabitawan na niya yung Armalite niya, di na niya makuha. Talagang ganyan-ganyan na yung uh, kanya. Braso niya, wala na.
Pinuntahan ngayon ni Kwan. Pinuntahan ngayon ni uh, President Duterte. Kasi wala naman siya, hindi na siya makahawak ng uh, Armalite. Eh. Tang ina ka, sabi ni President Duterte, gusto pa akong patayin hayop ka. Sinabi ko lang naman sa iyo, nabuksan mo lang ang libro at ipakita natin dito sa buong bayan, buong bansa natin, na ikaw ay isa kang kawatan. Sabi ni President Duterte. Sumagot. Sumagot pa si uh, Tambaloslos. Nung sumagot pa, sabi ni uh, P R R D, Day, ihatag na ako ang akong samurai. <laughs> Sabi niya. <laughs> Inutusan niya ngayon si Inday Sara na ibigay daw sa kanyang, sa kanyang samurai. Na ito, nung naibigay ni Sara, tinigpas niya yung liig. Pa! Tigpas yung liig ni Kwan, ni uh, Tambaloslos. Paglingon ni President Duterte sa kabila, parating naman ito si Bangag. Saka yung uh, asawa niyang butod, ay nangunguna yung butod niya. Sabi ni President Duterte, <laughs> isa ka pang bangag ka! Wala ka nang ginawa kundi bumiyahe ng bumiyahe! Di, tatagpasin na naman niya. Ginanyan na ni President Duterte, no, ibibitawan na ni President Duterte. Napasigaw ako ngayon. Wag! Wag! Sabi ko ganyan. Putang ina, yung pala panaginip lang, hayop. <laughs> So, <coughs> so ibig po sabihin nun, ay mayroong uh, mayroong uh, pahiwatig po yung panaginip ko ngayon na ang sinasabi, huwag na huwag niyong kakantiin si President Duterte, tiyak, may gugulong na ulo. Ayan. So, yan na sa akin, paalala lang. At yun na napanaginipan ko. Oh, ito na, magko-comment na naman. May magko-comment naman dyan na fake news. Hoy, oh, tapusin mo muna itong video ko kung ano ba talaga nilalaman nito. Bago ka mag-comment. Ikaw naman talaga. Ay. Dito, ay uh, seryoso na po tayo. At uh, kabi-kabila na po yung panawagan. Na huwag na kayong tumaya ng loto. Maging yung sinasabi po ni Sandra Cam, dahil yan po ay naging direktor ng, uh, ng uh, P C S O dati. At uh, isa na rin po siya sa nanawagan na talaga namang uh, wala na kayong maaasahan pa dito sa lotong ito.
Na hanggat ito ang bangag na, na administration, huwag na kayong tumayo. At uh, katunayan ay uh, mangilabot na lang kayo doon sa isang tao nanalo ng twenty times. Yung isang tao, ten times nanalo sa loob lang ng isang buwan. At napag-alaman na ito palang madalawang taong ito na nanalo ng ganon ay pamangkin ni Butod. See, tingnan yung kahayupan nito mga animal nito. Anong ginagawa nyo, Kongreso? Ah? Yun ang tanong ko sa inyo, mga congressman, anong ginagawa ninyo na hindi nyo pa nakikita itong mga uh, mga kalukuhan dyan sa P C S O, nakikinabang lang si uh, Robles at saka itong si Butod. Anong, anong, anong uh, ginagawa ninyo? Ang ginagawa ninyo, yang panggigipit kay Pastor Quiboloy. Ang ginagawa ninyo ng mga buwakan ng ina nyo, ang maglustay ng pira ng bayan sa kahihiring. Buwisit kayo. Ang ginagawa ninyo, pag-initan ang S M N I. Anong tawag doon? Mga buwakan ng ina nyo. Buwisit kayo. Kabi-kabila itong mga uh, nagugutuman natin mga kababayan. Kabi-kabila yung mga taong wala na masaing. Pero saan kayo, mga animal kayo? Ang pinag-aaksayahan nyo ng panahon, yung pwede namang ipagpaliban. Hindi naman agaran yan. Samantalang nandito na, agad-agad na sana dapat ang tulong dito sa ating mga kababayan. Pero ang ginagawa ninyo, ang gumipit, ang gipitin ng S M N I at maging itong si Pastor Quiboloy. Ang gagaling ng, ang gagaling kayong mga putang ninyo. Oh. Sa kabila ng mga paghihirap, sa kabila ng mga walang masaing nating kababayan, yan ang pinag-aaksayahan ninyo, ang maghiring ng divorce-divorce na yan. Ikaw Marcoleta at ikaw uh, Congressman, uh, ikaw uh, Lagman, hindi kayo nahiya sa sarili ninyo? I-hearing mo yung mga divorce-divorce na yan? Bakit? Napaka-importante na ba yan? Ano bang importante, yung divorce o yung mga wala nang makain natin mga kababayan? Buwisit kayo. Kahit kailan.
Bakit? Ito bang si Pastor Quiboloy ay nagnakaw na dyan sa P C S O? Or kahit na saang ahensya ng ating gobyerno, ya ito ba ay nagnakaw itong si Pastor Quiboloy? Ako na po ang sasagot. Nising ko wala pong ninakaw yan sa gobyerno. Pero bakit gano'n na lang ang panggigipit ninyo? Para lang po sa kaalaman ninyo mga kababayan ko, wala na po, na-revoke na po yung lisensya. License to operate ng S M N I. Ibig sabihin po, wala na po. Dahil uh, pinagtulong-tulungan nga po nitong mga ungas na nandyan sa Kongreso. See? Kabi-kabila ang mga nakawan. Lalo na particular na ritong P C S O na ito. Bakit ni isa sa inyo walang tumatayo dyan sa Kongreso na para alamin kung ano nangyayari dyan sa P C S O na isang tao ang nanalo sa loob lamang ng uh, isang buwan, dalawampung bisis at isa pang sampung bisis? Hindi ba't marapat lang na kung mayroon man kayong dapat imbestigahan sa S M N I na, dap, na dapat niyong imbestigahan kay Pastor Quiboloy, hindi ba't marapat na isang tabi niyo muna yan at ang pagtuunan ninyo ay itong kabi-kabilang nakawan sa gobyerno? Pero bakit nga po hindi niyo nagagawa? Kasi nga po, sinungalangalan na kayo nitong isang penguin na dinodiyos nyo dyan sa Kongreso. Mabuti na lang at tinaga na ni President Duterte. Oh. Grabe. Hindi ko, hindi ko, hindi ako makaget over dito sa mga pinaggagawa nito, mga ungas na mga politiko nito. Diyan sa Senado, ikaw, Raffy Tulfo, ano yan? Another uh, one billion na naman ba yan? Bakit wala man lang isa sa mga congressman? Diyan sa Kongreso, kung he, alam niya naman itong si Tulfo nito, controversial na ito, na nabigyan na ng one billion ito. Ewan ko kung uh, totoo ba ito. Pero hindi ba yun ang dapat namin isipin kasi nga tinigilan niya ang uh, pag-iimbestiga dito kay Mel Robles.
Mga buwakan na inyo, wala na, wala na talagang matino sa inyo. Kahit isa sa inyo, wala na matino. Kaya nga lang, ito lang ang, uh, ito lang ang pakatandaan ninyo at itong bibitawan kong salita sa inyo. Malapit na ang twenty twenty-five election. Huwag na huwag kayong tutungtong dito sa amin sa Mindoro. Dahil yung mga listahan ng mga kawatan ng mga congressman at saka mga senador ay nandito sa akin ang listahan. So ibig sabihin niyan, kung kayo ay kasali sa listahan ng mga kawatan ng mga politiko, huwag na huwag na kayong tutungtong dito. Dahil pababa pa lang kayo ng inyong helicopter kung meron man, or pababa pa lang kayo sa barko na inyong uh, sasakyan, tutunawin ko na maging kaluluwa ninyo, maging anino ninyo, tutunawin ko. Maniwala kayo sa akin. Dahil kayo ang na, kayo ang alam ko nagpapahirap sa ating mga kababayan. Sa aking mga kababayan, hindi nyo kababayan itong mga ito. Akin lang. Kasi wala naman kayong uh, kinilalang kababayan ninyo, ang kinikilala ninyo kung papaano kayo mangulimbat ng uh, bilyones na pera dyan. Hindi ko na i-discuss yung mga bilyones dito. Pero mga kababayan, bilyones po ang ginagastos nitong mga animal na ito. Bilyones po ang uh, binubulsa nitong mga animal ng mga kawatang mga politiko ito. Ito lamang ang masasabi ko sa inyo. Maging sa twenty twenty-eight, may mga senador. Maging twenty twenty-five, may mga senador, senador yan. At presidente sa twenty twenty-eight. Kung inaakala ninyo na kayo, kabilang kayo sa mga politikong mga kawatan, huwag na huwag kayong tutungtong dito sa amin sa Mindoro. Dahil isasalang ko sa grinding machine iyang mga ulo ninyo para gawin kong bagoong. Buwisit kayo. Sabagay, bakit pa ako, kwan? Minsanan na lang, ipakain ko sa mga buaya ko rito sa basement, di. Tapos na nga maputang nanto. Wala eh. Yan ang dapat ninyong imbestigahan niyang si P C S O Mel Robles na yan. Dahil ang nakikinabang lang yung Mel Robles na yan at saka itong si Butod na ito. Aywan ko nga ba kung bakit uh, uh, hindi itinuloy ni Raffy Tulfo itong pag-iimbestiga dito sa P C S O na ito. So anong ibig sabihin? Kwarta. Nasungal-ngalan ng kwarta.
Kaya mga kababayan ko, ulitin ko naman po. Hanggat ito po ang uh, administration ito, huwag na huwag na po kayong tumayo, tumaya ng loto. Ibili nyo lang po ng banana cue yan. May merenda pa kayo, nabusog pa kayo. Pero yung sasabihin nyo magbabaka sakali kayo na manalo, kahit kailan, hindi po kayo mananalo. Dahil yun nga po, <clears throat> sila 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 lang din po ang nananalo dyan. At uh, doon nga po sa sa upload video ko ka, kahapon, na sinasabi ko ay uh, tanga yung mga tumataya pa rin ng loto. Mayroon po dyan nag-comment, hindi naman daw lahat ng, uh, ng uh, tao na tumataya ng loto ay tanga. Di ba? Kasi twenty-five years na raw siyang tumataya. Anong, anong relasyon ng uh, yung twenty-five years ka nang tumataya? Kaya nga ngayon ang sinasabi ko po, ang sinasabi ko po rito, sa kabi-kabi, sa kabi-kabila ng mga announcement ng mga iba-ibang mga vlogger at mga uh, tao na talagang huwag na kayong tumaya, tumataya ka pa rin. Ano, anong tingin sa iyo? Hindi ba tanga? Wala po ako sinasabi rito na buong yung mga nanalo hanggang nung una pa lang ay mga tanga. Hindi po. Hindi ko po sinabi yon. Ang sinasabi ko pong tanga, itong ngayon na mga tumataya, samantalang kabi-kabila na po yung mga announcement. Lalo na itong si Sandra Cam na ibinulgar na nga niya yung mga uh, scam diyan sa loto na yan. At dahil naging director po yan ng loto si Sandra Cam. Kahit wag na po kayo maniwala sa akin. Oh. Doon na lang po sa iba. Kasi naaawa po ako sa inyo eh. Lalo na yung uh, sabi pa lang palalabasin mo na hindi ka tanga. Ay maliwanag yung katangahan mo. Anyway, uulitin ko lang po kayo mga congressman ng mga ulol. Ah? Kung mayroon kayong dapat na imbestigahan yung P C S O at si Mel Robles, hindi dapat nyo munang isantabi nyo muna yung hindi, hindi naman importante na divorce bill na yan. Ba't ba nagpupumilit agad kayo ng divorce divorce na yan? Ikaw Marcoleta at ikaw Kwan, Edcel Lagman. Sa halip na pagtuunan nyo, itong mga nagugutoman, wala nang masaing nating kababayan, yan ang pinagtutuunan nyo. Ah, nag-aaksaya kayo ng kwarta dyan, ng divorce-divorce bill na yan. Buwisit kayo. Wala na kayong ginawang matino sa bayan. Wala na kayong uh, ginawang uh, uh, ikasisiya ng taong bayan.
Kabi-kabila ang nakawan. Kabi-kabila ang smuggling. Kabi-kabila yung parating ng shabu. Kabi-kabila yung mga bangag na naman. Kadami na naman mga bangag na mga tanga rin mga Pilipino. Alam naman nila mapapahamak sila dyan. Alam naman nilang masisira yung ulo nila sa hit-hit ng hit-hit ng uh, shabu na yan, tinutuloy pa nila. Di ba nga gunggong? Ganon din itong uh, gunggong na bangag na ito. Nagpresidente pa itong bangag na ito. Ngayon, madahan, dadahan-dahanin ko na lang kayo. Kung hindi nyo rin lang kaya natanggalin sa inyong mga utak yung uh, pagnanakaw sa pera ng bayan, gusto nyo, magpatayan na lang tayo sa Luneta. Bibigyan ko pa kayo ng partida. Lahat ng mga kawatan ng kongresista, isalin nyo na rin yung mga kawatan na nandyan sa uh, Senado na nag, nagpabayad dito kay uh, kay uh, Butod dito ng one billion at saka nagpabayad ng uh, four hundred million. Sumama na rin kayo dito sa mga congressman na mga kawatan na humarap sa akin makipagpatayan. Hindi ako gagamit ng kahit na anong baril. Wala akong gagamitin. Pero papayagan ko kayong itutok nyo na sa akin ang kanyon. Pero ang uh, ibibigay ko pa nga isa pang partida sa inyo. Pag hindi ko kayo, pag hindi ko nalagutan ng hininga kayong lahat ng mga kawatan sa loob ng sampung segundo, ako ang lagutin ninyo. Siguro naman ay uh, maliwanag na sa inyo yan. Kisa naman patuloy kayong nabubuhay sa Pilipinas na ito, na kayo ang uh, mismo ang nagpapahirap at kayo pumapatay dito sa mga kababayan kong walang masaing. Papatayin nyo na lang ito. Tanggapin nyo na, tanggapin nyo ng hamon kung patayan na lang tayo. Gusto ko lamang pong liwanagin. Ito pong paghahamon ko ng patayan na ito, diyan lamang po sa mga kawatan ng mga politikong ito. Lahat na kayo mga kawatan dyan sa Kongreso at saka Senado, sama-sama. Harapin niyo ako.
Pag hindi ko natunaw, maging, maging anino ninyo, ako ang talo, ako ang tunawin nyo. Pero pagka humarap kayo sa akin, sisiguraduhin ko, bibigat ang timbang nitong mga buayang mga alaga ko rito. Sa lahat po ng aking mga subscribers, ipagpaumanhin niyo na po. Hindi ko lang uh, napigilan na naman ang sarili ko na hindi ibulalas. Kasi nga, nakita ko maling-mali na. Tama ba naman yan? Na ang laging pinagtutuunan ng pansin, ang laging pinag-aaksaya ng oras dyan sa Senado at sa Kongreso, ito ang pag-hearing kay Pastor Quiboloy. Pag-hearing dyan sa S M N I na wala namang ginagawa ang S M N I sa kanila. Na samantalang sabi ko nga kabi-kabila, ang napakarami natin mga kababayan ang walang masaing. At tama rin ba na ang pag-aaksayahan nila ng oras na mag-hearing dyan sa Kongreso ay ang divorce bill na yan? Mga buwaka ng ina nyo. Sana mapiste na kayong lahat ng mga animal kayo. Maimpatso na sana kayo dyan sa mga nilalamon ninyo na pera ng bayan. Doon po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, ay subscribe na po kayo para uh, mawala yung mga rayuma ninyo. <laughs> Di ba ba? At uh, hindi po ako nagsasabi na yung may comment po dyan na nawala daw yung rayuma niya na mag, ano, nag-subscribe sa channel ko. <laughs> Ay, di wow, di ba? So, ganun lang yon. At uh, ano pa ba yung uh, ito lang po palang uh, iiwanan, iiwanan ko uh, bago ko makalimutan, bago ko makalimutan. Uh, sa susunod po ituturo ko po, eh, baka hindi niyo pa po alam na itong saging, kahit anong klaseng saging ay may taglay na kapangyarihan. At yan po ang ituturo ko sa inyo sa mga susunod na araw. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayo.